Hindi ang mga regalo na natatanggap mo tuwing araw ng iyong kaarawan, o tuwing Pasko, tuwing may okasyon, ay mga regalong nabubulok, nasisira, nawawala. Lumilipas. Pero itong pinakamagandang regalo, ang Panginoong Yesus, sa kanyang ginawa, kailanman hindi mawawala. Ang regalo na binigay sa iyo, yung kagandang loob niya, yung kabutihan niya, yung kasaganan, ipinagkaloob sa atin. Mga kapatid, pag sinabi regalo, yung kagandang loob na tinanggap mo, yung biyaya ng kaligtasan na tinanggap mo, ito po yun para sa matuwid na pamumuhay. Matuwid. Hindi karapat-dapat na tanggapin natin ang regalo, pero binigay sa atin. Di ba? Kapag nagbigay ka ng regalo, kaya ka nagbigay ng regalo, dahil karapat-dapat siyang bigyan ng regalo. Magaling siya, may kaarawan, binigay mo ang regalo, mabuti siya sa iyo, binigyan mo siya ng regalo. Ay yung hindi karapat-dapat, hindi mo bibigyan, sigurado. Hindi mo bibigyan. Pero ang Panginoong Yesus, kaiba, ibinigay niya ang regalo, natanggap natin ang regalo, pero hindi tayo karapat-dapat. Why? Why, Elder? Kasi tayo makasalanan. Tayo ay sumuway. Tayo nalayo, nasadlak, naligaw. Binigay ang regalo ito na hindi karapat-dapat. Yung regalo ito, binigay ng Diyos na hindi karapat-dapat, di tayo matuwid. Ang righteousness, di tayo matuwid. Sa kanyang kalooban, sa kanyang paningin. Okay? Oh. Siyempre, kung ikaw, literally, no? Kung magbibigay ng regalo, bibigyan mo yung matuwid, yung mabait. O paano yung ano, yung sinisiraan ka, hindi mo bibigyan. Bibigyan ko yan? Ba't bibigyan ko yan? Panira, sinisiraan ako. Ah, pero mahirap, di ba? Minsan, pag sinampal ka sa kaliwa, harap mo ang kanan. Sabi daw, pakita mo daw ng kabutihan. Sabi sa Bible, kung ginawa ka ng masama, hirap mo, pakita mo ng kabutihan. Okay? So, regalo. Regalo na hindi kayang ibigay ng mundo. Regalo na hindi makikita sa sino man. Hindi mo matatanggap sa sino man. Itong regalo, itong kakaiba na taglay ang biyaya ng kaligtasan na sa pamagitan ng ating pananampalataya. Hindi sa mabubuting gawa. Na dapat wag mong ipagmalaki. Oh, magaling naman ako, mabait naman ako.
Huh? Sa huling panahon, Panginoon, nangaral ako, nangaral kami. Panginoon, ginawa namin ang mabuti. Ginawa namin ang lahat. Nagpagaling kami. Nagpalayas kami ng demonyo. Sabi ng Panginoon, hangal, hindi ko kayo nakikilala. Hindi ko kayo nakikilala. Ang ibig sabihin ng Christ, the gift we receive by faith, ay ang kaligtasan na ginawang posible sa pamagitan ng sakripisyo ni Kristo. Ay hindi nakukuha sa pamagitan ng mabuting gawa, ngunit malayang ibinigay sa pamagitan ng biyaya ng Diyos na natanggap sa pamagitan ng pananampalataya. Ang pananampalataya ay ang tugon ng tao sa kaloob ng Diyos na biyaya na nagbibigay daan sa isang tao na tanggapin ang kaligtasan at bagong buhay na kaakibat ito. Saved by faith alone. Pamagitan ng pananampalataya. Kapag naniniwala ka, nananampalataya ka, kasunod nun sa paggawa ng mabuti. Resulta, paggawa. Kung ano ang itinanim mo, ay siya mong aanihin. Yan, mga kapatid. Christ the gift and we receive by faith. Again, yung gift na ating natanggap na ibinigay niya, yung kagandahang loob. Kagandahang loob na hanggang ngayon ay nararanasan mo, sabi rito, siya ang kauna-unahang alimbawa. Siya ang nagbigay. Okay? Sa iyo, from this grace to God's grace. Mula sa kasadlakan tungo sa kagandahang loob ng Diyos.